Naghigpit na ng seguridad sa bayan ng Socorro sa Surigao del Norte kasabay ng pagdinig ng Senado sa mga umano'y pang-aabuso ng grupong S B S I. Nagkasa rin ng public viewing ng Senate hearing ang grupo at ilang residente. Live mula sa Socorro, Surigao del Norte, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, anong reaksyon ng mga miyembro ng S B S I?
Cheryl, Julius, magkakahalong emosyon nga yung nakita natin sa pag-iikot ng News five dito sa Socorro habang gumugulong ang Senate hearing kanina. May mga residente, mga residenteng nalumo sa mga nakakalulang alegasyon ng abuso sa mga bata na bulgar. Maluha-luha ang ilang residenteng nanood ng pagdinig ng Senado sa munisipyo sa Socorro, Surigao del Norte. Nalumo sila nang marinig ang salaysay ng testigong si Renz sa umano'y sinapit niyang pang-aabuso sa sinasabing kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I.
Napakasakit pong isipin na at the very minor um, age of which hindi nila deserve kung totoo yung mga allegations.
Sa gitna ng pagsubaybay ng mga taga-Socorro sa kontrobersiya, may ilang residente raw na natatakot na para sa kanilang seguridad.
Meron talagang mga ano, ah, haka-haka na meron silang gagawin. Pero biniverify pa naman yon, kaya nga pinaghahandaan natin.
Kaya sa hiling ng L G U, dumating kanina ang dagdag ng mga pulis para magbantay. Bitbit nila ang matataas na kalibre ng baril. Kasama ang mga militar, nagbantay sila sa bawat sulok ng bayan. Sinuspindi rin ang face-to-face classes at limitado ang trabaho sa pamahalaan bilang pag-iingat at kahit pa walang banta sa bayan. Mula sa town proper, inakyat namin sa bundok ang sitio Kapihan na komunidad ng S B S I. Pagpasok namin sa sitio, ito ang dinatnan namin. Habang isinasagawa ang pagdinig sa Senado, may public viewing din ang mga miyembro ng Socorro Bayanihan dito sa tinatawag nilang mini-dome na matatagpuan sa loob mismo ng sitio Kapihan. Tahimik ang lahat habang inabangan si Senyor Agila na sumagot sa mga paratang. Pero ang miyembrong si Ninita, doble raw ang sama ng loob. Umaani na kasi ng batikos ang kanilang grupo. Masakit pa na mismong ang anak niyang tumiwalag na si Lovely ang tumistigo laban sa kanilang samahan. Kumalas daw si Lovely sa grupo dahil sa sapilitang pagpapakasal.
Pakinggan mo ang iyong ina. Maawa naman kayo. Hindi na, hindi na kaya sa iyong ina.
Lumabas din ang mga dating guro na umalis sa kanilang propesyon para sumama sa S B S I. Giit din nila sa mga paratang.
Hindi po kami pinilit na mag-resign sa Trabaho kay Senior Agila.
Ang miyembrong si Dodong hindi raw matanggap ang nangyari sa kanilang leader na si Senyor Agila.
Medyo naawa lang kasi yung mga sinabi nila, pa, yung hindi totoo. Tapos pinaratangan lang kami dito na namumuhay dito ng tahimik.
Pinabulaanan niya rin ang mga haka-hakang posibleng maghiganti sila sa mga taong pinupukol sila ng mga aligasyon. Julius Cheryl, ikinadismaya ng mga miyembro ng S B S I ang pagkakakulong sa apat na lider ng grupo kabilang si Senyor Agila matapos nga ma-cite in contempt kanina. Samantala, sinabi naman ni Senador Bato de la Rosa na siyang nanguna sa pagdinig na posibleng bumiyahe sila dito sa bayan ng Socorro sa susunod na linggo para dito gawin ang pagdinig sa, bayani, sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.